Sa likod ng bagyong Ondoy, isang lihim ang muling nabuhay, ang angkan ng aswang na matagal nang inilibing ng panahon. Ano ang nangyari sa baryo ng San Roque nang sumapit ang dilim? Paano naging sentro ng isang makapangyarihang sumpa ang isang batang babae? Tuklasin ang kwento ng takot, kapangyarihan, at pag-asa na hindi mo pa naririnig noon. Huwag palampasin ang gabing iyon kung kailan nagising ang mga anino at nagsimula ang bagong yugto ng angkan ng aswang. Makulimlim ang langit. Ang hangin ay malamig at mabigat sa dibdib. Bawat patak ng ulan ay tila may dalang babala. Sa baryo ng San Roque, isang matandang alamat ang muling nabuhay. Si Elma, isang dalagang bagong lipat sa baryo, ay naninirahan sa isang lumang bahay sa gilid ng ilog. Tahimik ang gabi. Ngunit ramdam niya ang kakaibang kilabot sa kanyang batok. Ang bubong ay unti-unting tumutunog sa lakas ng ulan. Ang mga aninong naglalakad sa labas ay tila hindi tao. Walang kuryente. Ang liwanag lamang ay mula sa kidlat na sumasambulat sa kalangitan. Sa tuwing kumikidlat, may anyo siyang nasisilayan sa bintana. Isang matangkad na nilalang. Mapuputi ang mga mata. Nakasilip sa kanya. Ang kanyang balat ay kulay abo. Basa sa ulan, ngunit hindi nanginginig. Si Elma ay napaatras. Sumikip ang kanyang paghinga. Ang malamig na hangin ay tila may dalang bulong. "Elma, bumalik ka na di." Napatingin siya sa lumang aparador. Doon nakalagay ang litrato ng kanyang lola. Isang matandang babae na sinasabing kabilang sa isang lahing tinakwil ng simbahan. Lahi ng mga aswang. Biglang kumalabog ang bubong. Parang may mabigat na bagay na bumagsak. Pumailanlang ang amoy ng bulok na karne. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niyang bukas ang gate. Ang tubig baha ay umaagos papasok sa bakuran. May nakatayo sa gitna ng baha. Isang batang babae. Nakasuot ng lumang damit panlibing. Walang putik sa paa. Ngunit ang mga mata ay itim na itim. "Elma," sabi ng bata. "Oras na para bumalik sa angkan." Napaatras si Elma, ngunit ang kanyang mga paa ay tila nakapako sa sahig. Ang mga pader ng bahay ay nagsimulang mag-iba ng anyo. Nagiging basa, madilim at nababalutan ng lumot. May kumakaluskos sa kisame. May mga kuko na kumakalmot sa sahig ng itaas. Ang ilaw mula sa kidlat ay nagbigay liwanag sa isang nilalang na gumagapang pababa ng hagdan. Wala itong balat sa mukha. Ang mga mata nito ay umiikot. Tila kumikilala. "Elma T."
Ito ay ang kanyang lola. Ngunit hindi na siya tao, ang bibig ng nilalang ay nakanganga. May mahahabang dila na parang uod, gumagalaw-galaw. Ang mga kuko ay mahaba at matulis, waring kayang humiwa ng buto. Dahan-dahan itong bumababa sa hagdan, hindi bumabagsak ang bigat. Walang tunog ang bawat hakbang, pero ramdam ni Elma ang pag-uga ng sahig. Ang batang babae sa labas ay nakatingin pa rin sa kanya. Ngayon ay nakangiti ito. Ngunit ang ngiti ay puno ng mga ngipin, matatalas, hindi para ngumiti kundi para pumatay. Ang tubig sa sahig ay umaabot na sa kanyang bukong-bukong. Ngunit ang tubig ay hindi lamang baha. May halong itim na likido, malapot at amoy dugo. Bumukas ang pintuan sa likod niya. Hangin na malamig na parang kamatayan ang pumasok. Sa salamin ng lumang aparador, nakita niya ang kanyang refleksyon. Ngunit hindi na siya si Elma. Ang mga mata niya ay unti-unting namumuti. Ang balat sa kanyang lieg ay tila humihiwalay. Napapikit siya. May mga tinig sa kanyang isipan. Walang malinaw, puro bulong. Muling pagsilang. Dugo ng lahi. Simula ng gabi. Pagmulat niya, wala na ang nilalang sa hagdan. Ngunit naririnig niya ito, nasa likod niya na. Mainit ang hininga nito sa kanyang batok. Amoy bulok na dugo. Hindi siya makagalaw. Parang may mga ugat na humawak sa kanyang mga paa. Ang kanyang puso ay bumibilis ang tibok. Bawat tibok ay parang pagsabog. Huminga siya ng malalim. May kamay na humawak sa kanyang balikat. Malamig. Matigas. Hindi tao. Elma, bulong ng tinig. Panahon mo na. Bumigat ang paligid. Parang hinihigop ang hangin mula sa bawat sulok ng bahay. Ang mga dingding ay nagsimulang umungol, tila may buhay. Sa isang iglap, napalibutan siya ng mga nilalang, mahahaba ang lieg, mga mata ay parang ilawan sa gabi. Ang ilan ay gumagapang sa kisame. Ang iba'y dumudungaw mula sa sahig na waring naging putik at laman. Ngunit hindi siya sumisigaw. May bahagi sa kanya na tila matagal nang naghintay sa sandaling ito. Ang kamay sa kanyang balikat ay unti-unting umikot, ngayon ay yakap na. Ang yakap ay mahigpit, malamig, parang yakap ng lupa sa kabaong. Dugo mo ang selyo, bulong ng tinig sa kanyang tainga. Sa iyo magbubukas ang daan. Ang kanyang balat ay nagsimulang magbitak. Lumabas ang maiitim na ugat na gumagapang papunta sa kanyang mukha. Ang kanyang mga kuko ay lumalaki, tumutulis. Ang kanyang bibig ay bumuka, at sa loob, unti-unting umusbong ang pangil. Ang ulan sa labas ay mas lumalakas, tila sumasabay sa pag-iyak ng kalikasan. Ang batang babae ay pumasok na sa loob ng bahay. Ngayon ay tumatawa siya, isang tawang matagal nang hindi naririnig sa mundong ibabaw.
"Elma," sabi ng bata, "anak ka ng unos. Tagapagdala ng gutom. Tagapagmana ng gabi." At sa huling kidlat, sa isang silaw ng liwanag, wala na si Elma. Ang nakatayo na ngayon sa gitna ng bahay ay hindi na tao. Ang nilalang na iyon ay matangkad, balingkinitan, at nababalutan ng balat na kulay abot bughaw. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim, hindi dahil sa liwanag, kundi dahil sa gutom. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabuka, patuloy na lumalabas ang mainit na hininga na amoy asupre at dugo. Sa labas, ang tubig ay umabot na sa dibdib ng mga poste. Ang mga ilaw sa paligid ng baryo ay isa-isang nawawala, nilulunod ng anino. Sa ilalim ng tubig, may gumagalaw. Mga aninong may mata. Mga ngiping handang dumagit. Ang mga kapitbahay ay hindi alam kung saan nagmumula ang huni, parang panaghoy, parang awit ng matanda. May kumakatok sa bawat pinto. Dahan-dahan. Mapilit. "Buksan mo," bulong ng tinig. "Kalahi ka namin." Sa loob ng bahay, si Elma, o ang nilalang na dating si Elma, ay lumakad patungo sa pinto. Bawat hakbang ay may bahid ng putik at dugo. Ang batang babae ay nasa kanyang likuran, nakahawak sa kanyang palad. "Simulan na natin," sabi ng bata. At sa pagbukas ng pinto, kasama ng tubig baha ang pagsirit ng mga kamay, mahahaba, tuyot at may kuko. Hinila nila ang bawat buhay na humihinga. Walang sigaw. Walang kalaban. Isang gabi ng paglilinis. Angkan sa angkan. Bawat isa ay isinilang sa gutom. At ngayon ay panahon ng pagbangon. Sa ilalim ng dilim, nagsayaw ang mga anino sa baha. Ang mga ilaw ng kidlat ay nagsilbing hudyat ng bawat pagkilos. Sa bawat silid, may nilalang na gumagapang, sumisinghot, naghahanap ng dugo. Ang hangin ay punong panlalamig, hindi lang dahil sa ulan kundi dahil sa presensya ng hindi na tao. Mula sa bintana, nasulyapan ni Elma ang kabuuan ng baryo. Isang matandang babae ang lumulutang sa gitna ng kalsada, balot ng itim na belo. Ang kanyang mga mata ay wala ng puti, puro itim, at sa kanyang kamay ay isang itim na tandang na walang ulo. "Bumalik ka na sa amin, Elma," sigaw ng matanda. "Ang dugo mo ay panata." Sa likod ng mga bahay, may mga nilalang na bumangon mula sa lupa. Mukha silang dating mga tao. Ngunit ang mga mata nila ay hungkag at ang mga ngipin nila ay sira-sira't matutulis. Ang ulan ay parang hindi na tubig. Ito ay tila lumalapot, humahalo sa dugo ng mga biktima. Si Elma ay humakbang papalapit sa matanda. Ang kanyang mga paa ay hindi na sumasayad sa lupa. Ang kanyang katawan ay lumulutang na rin, tila isa ng ganap. Isang putok ng kidlat ang nagpakita sa buong angkan. Lahat sila ay nakatingin sa kanya. Lahat sila ay gutom.
Lahat sila ay naghihintay ng hudyat. Ngunit si Elma ay tumingala. Ang kanyang mga mata ay kumislap ng pula. At sa unang pag-ungol na lumabas sa kanyang bibig, nagsimula ang gabi ng anihan. Tahimik ang paligid. Walang ibon. Walang insekto. Tila pati ang hangin ay natutong tumahimik. Ang batang babae ay humakbang sa gitna ng lasyan. Ang putik ay hindi dumidikit sa kanyang paa. Sa kanyang mga mata ay refleksyon ng langit. Malinis, ngunit hungkag. Ang sanggol ay hindi umiiyak. Ang sanggol ay nakatitig lang. At sa bawat titig, ang tubig sa paligid ay unti-unting nangingitim. Mula sa lasyan, may mabagal na paggalaw. Mga bula. Pag-angat ng mga bagay na hindi na dapat bumangon. Ang mga nilalang ng gabi ay hindi pa tapos. Ngayon ay may bagong ina. At may bagong simula. Ang sanggol ay umungol. Isang mababang tunog na tila hindi maaaring magmula sa ganoong kaliit na katawan. Ang langit ay muling dumilim. Hindi dahil sa ulap kundi dahil sa anino. Ang mga mata ng sanggol ay kumislap, hindi ng liwanag, kundi ng gutom. Sa malayo, may mga alingawngaw ng tawa. Pamilyar. Masakit sa tainga. Hindi galing sa tao. Isang aninong may mahabang lieg ang sumilip mula sa tubig. Tumingin ito sa sanggol. At yumuko. Ang bagong henerasyon ay ipinanganak na. Ang bawat tahanan sa San Roque ay naglaho sa ingay ng ulan at sigaw ng takot. Ang mga pader ay binutas ng mga kuko, ang bubong ay winasak ng mga pangil. Walang ligtas. Ang mga bata ay hinila mula sa ilalim ng kama. Ang matatanda ay binaligtad sa kanilang higaan. Ang baha ay hindi na basta tubig. Ito'y naging lawa ng laman at kerot. Sa gitna ng lahat, si Elma ay naglalakad sa ere. Ang kanyang buhok ay lumilipad para bang may sariling buhay. Ang kanyang boses ay naging awit ng pagkagutom. Mababang tinig na umaalingawngaw sa bungo ng bawat nilalang. Ang matandang babae ay lumuhod sa harap niya. Tagapagmana ng dugo, bulong nito. Ikaw ang bagong ina. Ngumiti si Elma. Isang ngiti na puno ng sigla, hindi ng tao, kundi ng halimaw. Sa kanyang hudyat, ang buong angkan ay dumaluhong. Paitaas sa langit. Pababa sa lupa. Papalibot sa lahat ng direksyon. Mula sa palayan hanggang sa punerarya. Lahat ng nilalang na may init ng buhay ay naging handog. Isang kalansing ng mga buto. Isang ungol ng kasaysayan. At pagkatapos ng ilang oras, katahimikan. Ang baha ay unti-unting umurong. Ang kalangitan ay luminaw, parang walang nangyari. Ngunit ang baryo ng San Roque ay wala na.
Isang malawak na latsian na lamang ang naiwan. At sa gitna nito, isang batang babae na nakatayo sa tubig. Nakangiti habang buhat-buhat ang isang sanggol na may mapuputing mata. Ang aninong iyon ay dahan-dahang lumapit. Ang tubig ay naglaho sa kanyang mga paa. Parang apoy na unti-unting sumisirit mula sa ilalim ng lupa. Ang batang babae ay tumingin sa anino. Walang takot sa kanyang mga mata. Sapagkat alam niyang ito ang kanyang tunay na pamilya. Sa kanilang paglapit, nagbago ang anyo ng paligid. Ang latsian ay naging isang madilim na kagubatan. Puno ng mga puno na tila umiiyak sa bawat hampas ng hangin. Ang hangin ay may dalang mga bulong, mga kwento ng mga nawawalang kaluluwa. Sa gitna ng kagubatan, si Elma ay humawak sa kamay ng sanggol. Ang kanilang mga mata ay nagkatinginan. Parang may lihim na nagmumula sa pinakailalim ng kanilang mga puso. "Dito magsisimula," sabi ng anino. "Dito magpapalakas ang angkan." Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nagsimulang umakyat mula sa lupa ang mga iba pang nilalang. Mga nilalang na matagal nang nawala sa alaala ng tao. Ngunit buhay pa rin sa dilim. Si Elma at ang sanggol ay naging sentro ng kanilang pagsasama. Handang ipagpatuloy ang kanilang kwento. Sa likod ng bagyong hindi malilimutan. Sa gitna ng dilim, ang mga mata ni Elma ay nagliliwanag. Hindi ito mga mata ng tao, kundi mga mata ng tagapagmana. Ang sanggol ay yumakap ng mahigpit sa kanyang bisig. Habang ang mga anino ay lumalapit, ramdam nila ang pagtaas ng kapangyarihan. Ang mga dahon ng mga punong kahoy ay unti-unting nagkulay pula, waring nilamon ng apoy. Ang hangin ay humahalimuyak ng usok at lupa. Walang sinumang nakarinig ng kanilang mga awit maliban sa mga bituin sa langit. Isang awit ng panghihikayat. Isang awit ng pagsubok. Sa isang sulok, may mga mata ring sumilip mula sa dilim, mga tao na hindi nagtagumpay sa pagsalubong sa bagong umaga. Ang mga kaluluwa ng nakaraan ay patuloy na nagmamasid, naghihintay ng pagkakataon. Ngunit sa puso ni Elma, may apoy na hindi mapapatay. Isang apoy na nagsisilbing gabay sa madilim na landas. Angkan ng aswang. Hindi lamang isang sumpa, kundi isang kapangyarihan na muling sisibol. Habang ang hangin ay humahalimuyak sa bagyong Ondoy, siya at ang kanyang angkan ay handa na. Handa na muling maghari sa dilim. Ang hangin ay humimig ng kakaibang melodiya. Isang awit na puno ng pangako at panganib. Sa bawat hakbang ni Elma, ang lupa ay nanginginig. Parang gumigising mula sa matagal na pagkakatulog. Ang mga puno ay yumuko bilang pagbati. At ang mga hayop sa kagubatan ay tumigil sa kanilang pag-ikot. Nararamdaman nila ang pagdating ng bago. Isang kapangyarihan na hindi matitinag ng kahit ano. Si Elma at ang sanggol ay magkasamang nilakbay ang dilim. Dala ang apoy ng kanilang lahi. Handang sumalubong sa mundo ng tao. At muling ipanganak ang alamat ng angkan ng aswang.
Sa pag-ikot ng buwan, ang mga alon ng baha ay unti-unting humupa. Ngunit ang mga anino ay nanatili, dumadaloy sa ugat ng lupa at pumapaimbulog sa hangin. Sa bawat hininga ni Elma, nararamdaman niya ang bigat ng kanilang lahi. Isang bigat na puno ng kasaysayan, dugo at lihim. Hindi siya nag-iisa. Sa likod niya, mga mata ng angkan ay nagliliyab sa dilim. Tumutugon sa tawag ng gabi. Handang sumugod sa bagong yugto ng kanilang kwento. Ang baryo ng San Roque ay tila natutulog pa rin. Ngunit sa ilalim ng lupa, nagsisimula ang isang rebolusyon. Hindi lamang laban sa tao, kundi laban sa pagkalimot. Si Elma ay huminga ng malalim. Ang bagyong Ondoy ay nagdala ng unos. Ngunit siya ang unos na iyon. Ang bagong ina ng angkan ng aswang. At ang gabi ay siya nilang tahanan. Habang lumalalim ang gabi, ang mga boses ng angkan ay unti-unting nagiging isang awit. Isang awit na naglalaman ng mga lihim ng kalikasan at ng mga nilalang na nalilimutan ng tao. Ang bawat nota ay nagmumula sa puso ng dilim, pumapailanlang sa hangin. At bumabalot sa bawat sulok ng San Roque. Si Elma ay nakatayo sa gitna ng madilim na kagubatan. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab, puno ng kapangyarihan at galak. Sa kanyang mga bisig, ang sanggol ay muling umungol. Isang tunog na nagpapahiwatig ng pagsisimula ng isang bagong yugto. Sa kalangitan, ang mga bituin ay nagdilim. At ang buwan ay naging pulang tila dugo. Ito ang hudyat ng pagdating ng bagong angkan ng aswang. Handang harapin ang mundo. At muling ipagpatuloy ang kwentong sinimulan noong bagyong Ondoy. Ang mga dahon ng punong kahoy ay kumikilos na parang sumasayaw sa hangin. Ang gabi ay naging entablado ng bagong simula. Si Elma ay huminga ng malalim, ramdam ang bigat ng responsibilidad sa kanyang dibdib. Ngunit sa kanyang mga mata ay may apoy ng tapang at determinasyon. Ang sanggol ay nakatitig sa kalangitan. Parang naunawaan ang mga lihim ng mundo na hindi pa nahahayag. Sa likod nila, ang mga nilalang ng dilim ay sumusunod ng tahimik. Handang sumuporta sa bagong tagapagmana ng kanilang angkan. Ang baryo ng San Roque ay muling sisigla. Ngunit ngayon, hindi na lamang ito tahanan ng mga tao. Ito ay magiging pugad ng kapangyarihan. Kung saan ang kwento ng aswang ay magpapatuloy. Hindi na bilang isang alamat, kundi bilang isang buhay na katotohanan. Sa bawat pagdampi ng buwan sa kanilang balat, parang naglalagablab ang kanilang mga kaluluwa. Hindi na sila takot sa gabi, sapagkat ang gabi na mismo ang kanilang kanlungan. Habang lumalalim ang dilim, nagtipon-tipon ang mga nilalang mula sa malalayong dako. Mga anino na dati nang nawala. Ngunit ngayo'y bumabalik kasama ang bagong pag-asa. Si Elma ay tumingin sa sanggol. Ngumingiti ng bahagya, alam niyang dala nito ang kinabukasan ng kanilang angkan. At sa ilalim ng mga bituin, Nagsimula ang isang bagong kwento. Isang kwento ng katapangan, dilim, at pag-ibig na hindi kayang wasakin ng panahon. Ang mga bituin ay kumikislap na parang mga matang nagmamasid. Sa bawat yapak nina Elma at ng sanggol, sumasalamin ang liwanag ng buwan sa mga matang naglalagablab. Ang hangin ay humahaplos sa kanilang mga mukha. Parang mga bisig ng angkan na gumagabay. Walang alinlangan. Walang pag-aalinlangan. Dala nila ang dugo ng kanilang mga ninuno. At ang mga alaala ng bagyong Ondoy na nagpaalab sa kanilang puso. Sa dulo ng madilim na landas, may liwanag na naghihintay. Isang liwanag na hindi mula sa araw, kundi mula sa kapangyarihan ng angkan ng aswang, na muling babangon at maghahari sa dilim ng gabi. Sa pagsikat ng araw, unti-unting naglaho ang mga anino. Ngunit sa puso ng kagubatan, nanatiling buhay ang apoy ng angkan. Si Elma at ang sanggol ay nagsimula ng paglalakbay. Hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa lahat ng nilalang na nakalimot sa liwanag ng gabi. Ang mga ibon ay nagsimulang kumanta. Ngunit ang kanilang mga himig ay may halong hiwaga at pangamba. Sa malayong dako, may mga matang patuloy na nagmamasid. Handang bumalik sa kanilang pinagmulan kapag dumating ang takdang panahon. At habang lumalakad sila sa gilid ng ilog, ang tubig ay kumikislap sa ilalim ng araw. Parang mga matang nagbabantay sa bagong yugto ng kwento. Kwento ng angkan ng aswang, na hindi kailanman mawawala, kahit dumaan ang bagyong Ondoy. Sa huli, ang dilim ay nagbigay daan sa liwanag ng bagong umaga. Ang bagyong Ondoy ay nag-iwan ng bakas, hindi lamang sa lupa kundi sa puso ng bawat nilalang. Si Elma, kasama ang sanggol, ay naging simbolo ng pagbabago at pag-asa. Hindi sila mga nilalang na dapat katakutan, kundi mga tagapag-alaga ng balanse ng mundo. Ang angkan ng aswang ay nagpatuloy sa kanilang pag-iral. Hindi bilang sumpa, kundi bilang bahagi ng kwento ng bayan. Sa bawat hininga ng hangin at pag-agos ng tubig, nariyan ang kanilang alaala. Isang paalala na sa kabila ng kadiliman, may ilaw na nagmumula sa loob at sa puso ng San Roque. Ang kwento ng angkan ng aswang ay mananatiling buhay. Handang magbigay ng babala, aral at pag-asa. Hanggang sa muling pag-ikot ng mundo at pagdating ng bagong bagyo.